Hindi po kasi ako taga rito eh. Taga Romblon ako. Bumiyahe ko ng 4 days papunta rito. Dahil ikakasal ako.
Wow.
Kakasal.
Pero ang masaklap doon, yung reason niya bakit niya ikakancel.
Bakit
Alam niyo ba ang reason?
No.
Content lang daw yon.
Putik.
So, kumusta ang school?
Apoy.
ito?
Pagod.
Pagod.
Bakit naman oh?
Malayo pa. Pero malapit.
Bakit? Parang hindi kayo masaya sa school.
Sleepy.
Ako nga eh, kung gusto ko nga sana bumalik sa pagka-teenager eh, para mag-aral ako ulit eh. Sarap ng pakiramdam sa school.
Yeah.
Kasi ano yan eh, isang putok, dalawang tama yan eh.
Ay!
Kung sa tirador ba?
Oo nga.
Kasi nag-aaral ka na, makapagtapos ka ng kurso. Pangalawa, di mo makita ang love life mo.
Sana po ay marinig ng taas.
I'm here.
<laughs> Kasama na yan eh.
Opo.
Sabihin natin na hindi daw muna, mag-aral lang muna. Tama naman yun, mag-aral muna para ano.
Para merong magandang kinabukasan at makatulong sa pamilya.
Pero, oh, oh.
At hindi lang sa pamilya, maging sa mga taong nangangailangan ng iyong tulong.
Wow. Napapalakpak ko, wala nang magdadrive ngayon, no?
Ay!
<laughs>
Wala!
Hindi, tama yon. Saka ano, pwede naman yun. Yung pakikipag girlfriend, boyfriend, istorbo siya kung nagiging ano ka, aggressive. Yes. Kung gagawin mo lang siyang inspiration, maganda sa buhay yan, maganda yan. Kasi lalo kang gaganahan mag-aral, di ba?
Yes. Nasa sayo lang yan kung paano mo i-manage or i-balance yung oras mo para sa klase or trabaho at sa jowa mo.
Yan. Oh. Oh, pero huwag niyong kalimutan yung hirap ng magulang ninyo.
Yes.
Kasi isa sa dahilan yan. Kasi pag once na may relationship na kayo, may love life na pala kayo, minsan nakakalimutan niyo yung magulang niyo eh. Yung hirap ng magulang ninyo. Ang nangyayari, lalagpas kayo dun sa ano, sa limit, di ba?
Opo.
Ang sabi nga, do not go beyond the limit. Gawin mong inspiration, pero do not go beyond the limit.
Ganun yun. Planuhin mo ang sarili mo kasama ang magulang mo. Kasi sila talaga ang dahilan kung bakit kayo nandyan, bakit kayo nag-aral, bakit lahat kayo pinalaki kayo.
Yes.
Diba? Yung love life,
Sila yung dahilan kung ano at kung sino ka ngayon.
yan, malapit na naman ako mapapalakpak.
Kitaasan po tayo mo.
Yung edad ninyo na yan, i-enjoy ninyo. Pag-aaral, saka kung may love life kayo, enjoy nyo lang. Huwag masyadong,
Yes. Huwag masyadong pa-pressure.
oh, saka huwag masyadong ano, sensitive. Huwag masyadong sensitive.
Go with the flow lang talaga sa.
Oh, kumbaga, enjoy life. Magpakasaya ka habang bata ka kasi once na nagkaedad ka na at nagkasakit, ala na. Ala nang saya. Meron pa rin naman, pero ang inspirasyon mo na lang is yung after sa buhay na ito, yung salvation, yun ang inspirasyon.
Yes.
Pero yun naman talaga ang dapat eh.
Maliban na huwag mong kalimutan na yung magulang, especially huwag mo din kalimutan na magpasalamat sa taas.
Yan.
Dahil kung wala,
Wala na namang nag-drive ngayon, oh. Oh.
<laughs>
Galing. Tama yun. Kasi hindi naman tayo magiging tao.
kasi unang-una sa atin na dapat pasalamatan is yung si Lord bago yung pamilya natin.
Yan. Yan. Tama yan.
Dahil kung wala si Lord, wala tayo ngayon.
Tama yan. Saka lahat ng yung mga pinaplano sa buhay, siya ang gumagabay sa atin. Pero minsan may mga plano tayo na hindi natin natutupad dahil meron pang pinakamagandang plano si Lord para sa iyo. Diba? Katulad sa akin, nangyari ngayon. Medyo masakit pero alam ko may plano pa si Lord para sa akin.
Bakit po? Ano bang nangyari sa'yo?
Hindi kasi ano, hindi po kasi ako taga rito eh, taga Romblon ako. Bumiyahe ko ng 4 days papunta rito dahil ikakasal ako.
Wow!
Ikakasal.
Opo.
Ikakasal ka na.
Wow.
Kasi yung girlfriend ko taga rito eh, yung sa Tupi.
Ah, Tupi. Bakit? So, ngayon, saan ka pupunta?
Ito nga nangyari eh.
Ah?
Kasi nagkakilala kami sa Facebook.
Ah, okay.
Followers niya ako eh. Kasi content creator daw siya. Siguro, kilala niyo siya eh kasi sikat siya dito eh.
Sino pangalan?
Hindi ko muna sasabihin kasi kilala niya siya eh.
Ah, okay.
Kasi matindi rin yung ginawa niya sa akin.
Ano bang ginawa niya sa'yo?
Kasi ano na kami, 1 year na kaming naging kami <clears throat> online, long distance ba ganon?
Opo. LDR.
Oo, yan.
Long distance relationship.
Ngayon, last month, nag-decide kaming ano, mag-settle down na kami, dalawa.
Magsama.
Oo. Pero ang problema kasi bata pa siya, eh, 25 pa lang eh.
Ah?
Ako, 46 na ako. Ngayon, siyempre, eh, nandun na yung preparation, di ba? Gumastos na ako sa organizer. Kasi kailangan mo ng organizer eh,
Oo.
para sa wedding preparations. Gumastos, alam niyo ba, gumastos ako ng 250K sa preparation lang yan. Tapos kahapon, kinancel niya yung schedule ng kasal namin.
Pero, ma-reschedule kaya siya sa.
Yan nga eh, sobrang sakit yung ginawa niya sa akin. Magkasama kaming pinaprocess yung ano namin, yung requirements para sa kasal namin. Tapos pagdating ko dito, pinasalubungan ko pa siya ng Macbook Pro.
Oh,
Dahil nga kailangan niya dun sa pagbablog niya. Binigay ko sa kanya. Gumastos ako ng 250K sa organizer ng wedding preparations. Ayan na, ready na lahat eh. May gowns na, meron ng lahat ng costume na gagamitin, nandyan na.
Nakapag-tutorial na kayo.
Opo. Mga prenup. Kompleto na rin yung mga ano, sponsors.
sayang.
Ang hirap. Parang hindi ko matanggap kagabi eh. Parang sobrang sakit. Parang gusto kong umiyak pero hindi ako makaiyak kasi nga, yun. Kasalanan ko rin kasi ang layo-layo ng tinitira ko, nakarating ako rito. Hindi ko man lang naisip na ngayon lang kami magkikita. 1 month pa lang kami.
Hmm.
<clears throat> Pero ito malaking lesson sa buhay eh.
Lesson learned.
Oo. Bukod pa yung 250K at saka Macbook Pro, dami kong ginastos bukod sa mga regalo ko at saka ayun, mga araw-araw naming lakad.
Ang gift po.
Pumunta pa kami ng Palawan ng 1 week sa El Nido.
Bakasyon pa talaga.
Kaya bukod pa yung sa organizer, kaya ang gastos ko laki. So hindi ko na kinuha lahat yun kasi yung organizer, ayaw niyang ibalik yung pera.
Oo.
Kalahati lang babalik daw niya. Sabi ko, bigyan mo na lang yan kay ano, sa babae. Wala akong kukunin kahit piso, sabi ko. Kasi ganun talaga eh, wala naman tayong magagawa eh. Ang buhay talagang ganyan. Minsan mananalo ka, minsan matatalo ka. Pero ang masaklap doon, yung reason niya bakit niya ika-cancel.
Bakit?
May other?
Alam niyo ba ang reason?
No.
May other?
Content lang daw yon.
Putik!
Content lang daw. Kaya parang yun nga, yung gusto ko umiyak na hindi ako makaiyak. Kasi nakakahiya naman eh, 46 na ako, nagpaloko pa ako. Kung sa inyo ho ba nangyayari yun eh, matatanggap niyo ba? Ano kayang magiging reaksyon niyo pag sinabing, yun nga sa yung dinaanan ko. Kung sa inyo mangyayari yun, anong maramdaman ninyo?
Ay, talagang
1 year po ko maghilak.
Ganun ba? Ano pa?
Sisingilin ko siya, marami, marami naman siyang pera.
Eh kung hindi siya magbayad,
O, di kaya i-report ko siya.
report mo?
Oo.
Ano pa? Para makakuha ko ng clue kung anong gagawin ko.
Hindi. Ano na lang ko.
I-report mo sa pulis?
Kaya naman niya kasing bayaran yon kasi marami naman siyang pera. Yung mga nagasto.
Hindi, hindi.
Sa mas
Ayaw niyang bayaran kasi kagustuhan daw namin.
Hmm?
kagustuhan.
para naman po sa akin.
Baka kagustuhan niya.
If nag-say siya eh na content lang yun.
Eh kasi nga, biro, nagsama na kaming one month eh. Paano na lang daw yung 1 month? Libre na lang daw ba yun?
Ah,
Na
Putik bayad.
magkakasama kami. Araw-gabi.
ah, okay.
Sabi niya, binigyan daw niya ako ng liwanag sa gabi. Dahil sa kaputihan ng katawan niya. Sa kagandahan niya. Maging libre lang ba yon? Yun ang sabi niya. I-report niyo ba talaga?
No.
Kasi kung i-report niyo, ako na magmakaawa sa inyo na huwag. Please, huwag niyong i-report. Na pag kinontent kayo, huwag niyong i-report. Kasi nga po, kinontent ko rin kayo. Ito sa camera ko.
Hala! Hala!
Ay!
Ito,
Tingnan ko may camera, ano ko, basta sa likod, ano? <laughs> Dahil maki, ano, bikat.
<laughs>
It's a prank pala yun.
Surprise!
Oh, chat tingala ko may camera.
<laughs> Ay, kayo!
Ay, talaga ba?
Ay, kayo!
<laughs> Hello po.
<laughs>
Hi everyone, I am AJ Abnaway and I am
Wow!
Mga content creator, mga kong sabay!
<laughs>
Go.
No!
Ikaw na.
Hi! Jessa. Shit na prank.
Yeah.
And hi, I am Reinhardt Tamoo. And
And we
And we are
we are the
are the Kali
the Kali
Kali
Prime!
Tribe!
Tribe!
Yay!
Mabuhay!
<laughs>
Please follow my page, Reinhardt, and my Instagram, <laughs>
No!
Sa akin.
Sawadika. And ano, paki-follow din and paki-share nitong vlog na ito na Kali Byahero po. At meron din siyang ano, YouTube, paki-subscribe na lang din po at paki ano, like. Bye!
Talagang na-prank po kami, sir.
Ay, tinuod man gid tay.
Si.
Siyempre tay. Ay, yun ako to niya. Nabi ko uyab tay niya.
Nagilom na lang gud ko, sir.
What if maginator na sa ko ala yung <laughs>
Kaya ako, hala.